Tama niya. Tama niya. Tama niya. Tama mo Kailangan, niya. mo niya. Tama niya. Tama niya. Tama niya. Tama niya. Tama ba Tama niya. Tama Tama niya. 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 Tama Tama niya. Tama Tama niya.

kausap mo yung sarili mo. Kasi nga pa nga Direk na <pangay>. <laughs> <laughs> <Direct mapot. laughs> ako, ugaw na ako. <laughs> la la mo.

wag kayo niyo niyaknado. ay saging session po ito. wala. ano na shiny na? hosted by. sponsor sponsor. Sponsors. sponsor. mga eight hundred sponsor sponsor. thank you for RT. thank you for ube. masarap pa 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 from five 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 for our glance. <lunches. laughs> Hope ya, from bunch. <laughs> Hope ya. Hope Ino Balik. Ini mana? Kau no? Dun sa SM. Oh SM SM SM. Asan yung bag ko? Players sa SM. Yeah yeah SM. Thank you for SM. Thank you for SM. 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 For SM. Ah, yeah. dia yeah, de bar.